Yung ating mga batas?
Yun po yung uunahin natin dahil um, sa aral namin, yan yung pinaka maraming gumagamit na wika.
Mhm. Mhm.
Ang gumagamit kasi ng Filipino sa atin nasa bandang twenty-six percent.
Mhm.
Ang gumagamit ng uh, Ilocano mga nasa fourteen percent or around that number.
Mhm.
Ang gumagamit naman ng Bisaya umaabot ng uh, labing-anim na porsyento.
Hmm, papaano po yun?
Kaya
Ah, halimbawa po, bagong batas na ipasa. Ibig sabihin po ba yan, o habang ginagawa yung batas o after na ng batas natin isasalin?
ang nakalagay sa aming panukalang batas ay sa loob ng um, siyam na pung araw ay dapat salin na yan ng uh, Komisyon sa Wikang Pilipino, yung K W F.
Mhm. Hmm, okey. Mhm.
Ito na yung sa mga bagong batas na kalalabas lang. Doon naman sa mga dating mga batas na may parusa, ay bibigyan natin sila ng limang taon para isalin sa wikang Filipino, Ilocano at uh, Bisaya.
Mhm. Alam niyo po, um, maganda po yung inyong panukala kasi hindi rin ako, hindi ko rin maubos maisip kung bakit ka, ano, nung ngayon niyo lang po, ah, meron tayong ganitong panukala. Samantalang totoo po yung sinasabi ninyo, no? Marami po tayong mga kababayan Pilipino na hindi nakakaintindi ng Ingles. Eh karamihan po ng mga batas natin nasa Ingles eh. Di ba? Parang napaka-basic po na dapat yung mga batas natin na isasalin din, no, sa mga local dialects natin.
At
Congressman.
uh, tama na Alvin, at hindi lang Ingles ang nasa batas natin, Ingles na pang-abogado pa.
Mm. Yun nga po.
Kaya talagang uh, doble ang nahirap ng ordinaryong mamamayan pagdating sa batas na yan.
<laughs> Mm.
Sana dumating din ang araw na hindi lang yung mga batas parusa, kundi lahat ng mga batas ay maisalin din natin sa wika natin. Kasi yung mga karatig bansa natin, halimbawa ang Thailand, ang Indonesia, ang Malaysia, ay nasa sariling wika na nila yung kanilang batas.
Mm. Mm-hmm.
At, uh, opo,
Ito po ba, uh, Congressman, na uh, bukod sa, doon sa mga national laws, eh, kasama po ba yung mga local na ordinances?
hindi pa naman kasi yun ay sakop ng mga L G U yan.
Hindi pa.
Pero maganda kung maging halimbawa din ito sa mga L G U natin na halimbawa sila ay nasa Visayas, di isalin din nila, nila sa Bisaya yung kanilang ordinansa.
Mm-hmm.
At mas madali pa nga sa kanila dahil uh, bihasa sila dun sa, sa wikang yon.
Mm-hmm. Ah, kumusta naman po ang suporta ng mga kapwa niyong kongresista dito sa panukala ninyo?
Ay, so far so good. Uh, marami nang na, nakausap na susuporta din at uh, sa mga darating na linggo sana may makuha pa tayong iba dahil i-ano pa naman to, ipoprocess pa po to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dadaan ito ng second reading at uh, third reading.
Congressman, nasa inyo po pagkakataon, mensahe niyo po sa ating mga kababayan.
Alam po ninyo, sa aking karanasan ay ang layo-layo ng uh, batas at lalo na ang hustisya sa ordinaryong mamamayan.
Mm-hmm.
Kaya isa sa talagang uh, malapit sa puso ko na adbokasiya ay gawin mas malapit sa atin at maintindihan, ma-access po natin ang mga batas natin. Dahil yan ay lahat tayo naapektuhan yan. At uh, sana po sa tulong at suporta ninyo ay magagawa natin yan uh, sa Kongreso.